Hello mga ginoong mangangalakal at mamumuhunan. Impormasyon at analytical na serbisyo ay kasama mo System, Guru, Markets. Nagsisimula tayo sa buod ng data tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay titingnan natin ang bawat parameter ng mas detalyado. Kung interesado ka, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong isaalang-alang ang bawat tagapagpahiwatig ng kumpanyang pinag-aralan ng detalyado. Titignan natin ang kasalukuyang performance ng kumpanya Morgan Stanley, ticker, Y A. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang kasalukuyang data simula noong Abril labing-apat na, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri Guru, Markets Corporation Morgan Stanley na bibilang sa subkategory. Bank Broker, labing-apat na na kumpanya ang nakikibahagi sa pagsusuri, ito ay higit pa o hindi gaanong kinatawan. Hanapin ang order table sa dulo ng video na ito. Kabuang resulta para sa kumpanya, tatlo sa isa zero puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay isa punto siyam puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng buong merkado sa kabuuan, makikita mo na ang average na resulta para sa market sa kabuuan ay isa punto siyam puntos. Laban sa score na tatlo puntos Morgan Stanley. Paghahambing ng dynamics ng share price ng isang kumpanya Morgan Stanley at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na in labindalawa months ang shares Morgan Stanley nagpakita ng pagbabago ng labingwalong porsyento. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na labimpito punto apat porsyento. Tiyak na walang ibig sabihin ito, ngunit kailangan mong isaisip ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya Morgan Stanley nagkakahalaga ng U S dollars isang daan at pitumpu't apat punto apat dalawa bilyon, na may subcategory capitalization na U S dollars anim na daan at dalawamput pito bilyon. Morgan Stanley account para sa isang bahagi ng dalawamput pito punto walo tatlo isa porsyento, ito ay isa sa mga leader sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars siyamnapu't pito punto zero walo bilyon, na may subkategory na capitalization na U S dollars tatlong daan at apatnapu't walo bilyon. Morgan Stanley account para sa isang bahagi ng dalawamput pito punto walo pito pito porsyento. Nang gumawa ng paghahambing ng mga inuokupahang bahagi ng market at balance sheet capitalization, nakikita natin ang mga sumusunod. Inuokupahan bahagi Morgan Stanley sa subkategory sa kaso ng Market Value Assessment ay dalawamput pito punto walo tatlo isa percent.
Ang capitalization ng balance ay dalawampu't pito punto walo pito pito porsyento. Ito ay zero porsyento na higit pa kaysa sa bahagi ng stock market capitalization. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at halaga ng libro ng subkategory, mabuti, isa puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng organisasyon ay nagkakahalaga ng U S dollars dalawang daan at siyamnapu't isa punto tatlo zero pito bilyon. Utang sa halaga ng libro ay tatlong daan punto isa porsyento ng equity. Resulta sa antas ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, napakasama, minus dalawa puntos. Ang balance ng halaga ng stock market ng kumpanya sa tubo nito ay labindalawa punto pito. Ang average na subkategory na labintatlo punto anim ay pito porsyento mas mababa kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado ng kumpanya sa mga tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars labintatlo libo anim na daan at siyamnapu't apat milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars labing-apat na libo walong daan at pitumpu't isa milyon. Ito ay walo punto anim porsyento na mas mataas kaysa sa kasalukuyan. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay isa punto anim. Ang average sa subkategory ay isa punto pito, na anim porsyento mas mababa kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado ng kumpanya sa kita nito kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang daan at anim, apat isa zero milyon. Ang pasulong na kita para sa darating na labindalawa buwan ay pansamantalang inaasahang magiging U S dollars isang daan at labinlima libo limang daan at limampu milyon, na siyam porsyentong mas mataas kaysa ngayon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang margin ng benta ay labindalawa punto siyam porsyento, na may average para sa subkategory na labindalawa punto tatlo porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay zero punto anim percent. Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga tauhan sa subkategory ay dalawampu't tatlo punto walo tatlo tatlo porsyento.
Na labimpito porsyento mas mababa kaysa sa bahagi ng market capitalization. Ang katotohanang ito ay nagpapakita ng kawalan ng balanse ng kasalukuyang halaga ng palitan ng kumpanya Morgan Stanley, malamang patungo sa revaluation. Ang halaga ng kapital para sa bawat empleyado ng organisasyon ay dalawang libo isang daan at walumpu libong dolyar. At para sa subkategory na isang libo walong daan at animnapu't pito thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay labing-anim na punto walo percent. Pagtatasa ng halaga ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang halaga ng tubo sa bawat empleyado ay isang daan at pitumpu't isa punto isa libong dolyar. Na may average sa subkategory, isang daan at tatlumpu't anim punto walo thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average para sa subkategory at mga indicator ng kumpanya ay dalawampu't lima porsyento. Pagtatasa ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya ay U S dollars isang libo tatlong daan at tatlumpu libo sa subkategory na isang libo isang daan at labing isa thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay dalawampu porsyento. Pagtatantya ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay tumutugma sa isa punto dalawa porsyento, na may average para sa subkategory na isa punto apat porsyento. Ito ay isang indicator ng posibleng short squeeze risk. Tagapagpahiwatig R E labing-apat na nagpapakita ng antas na apatnapu't tatlo porsyento para sa kumpanya Morgan Stanley. Sa subkategory ang antas na ito ay apatnapu't tatlo porsyento. Sa karaniwan, ang mga mahalagang papel ng subkategory ay tinatayang katumbas ng mga pagbabahagi Morgan Stanley. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars isang daan at walo. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars isang daan at dalawamput siyam. Ang pagkakaiba sa pagitan ng aktwal na pagtatantya at ang pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang dalawampu porsyento. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa iyo. Isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa sa isang partikular na season ng sistema ng impormasyon sa pagtatasa ng Stock Guru Markets. Libre at bukas ang access sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento.
Batay sa pagsusuri ng kumpanya Morgan Stanley. Sistema ng Impormasyon at Sanggunian GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Huwag magbukas ng kalakalan dahil ang video na ito ay isang pagsusuri. Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng impormasyon at Sanggunian GURU.Markets. Kayong lahat ay tunay na pinakamagaling na madla sa buong mundo.